Tips at idea sa mga gustong magpaganda kahit wala tayong pambili ng ating pampaganda. Pwede natin gawin ito sa loob lang ng bahay natin matatagpuan, gaya ng hugas bigas na ginagamit ko po sa aking mukha. Yan po ay anti-aging at yan po ay aking research na sa Google. At pwede rin po sa buhok natin ang hugas bigas. Ang inyo lang gagawin sa unang hugas, syempre itapon nyo po. At ang pangalawang hugas, yun po ang pwede natin gamitin sa ating mga mukha or sa ating buhok. Gawin ito araw-araw hanggang makuha nyo at, at makita nyo ang magandang, magandang result nito sa inyo. Ito po ay ginawa ko araw-araw sa aking mukha at maganda po ang naging result sa aking mukha. At pwede nyo rin pong gawin yan sa inyong buhok. Ulit-ulitin nyo lang po hanggang makita nyo ang magandang result sa inyo. Sa mga nagkagusto sa aking video, please follow my page and subscribe to my channel. At kung nakaabot naman po kayo hanggang sa dulo ng aking video, please comment naman kung taga saan kayo para naman ma-shoutout ko kayo at mapasalamatan sa panonood ng aking video.